Oo. <laughs>
Can I ask a question on a different matter?
Oo, yes.
What's your reaction to alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and Pastor Quiboloy, and now he allegedly said, or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Hontiveros, ma'am?
Yes, that is a very serious ano, no, accusation and it should be answered, no, clearly kung ano ba talaga ang nangyari and kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file din ng kaso, ay dapat gawin niya din yon para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? In fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses kuno ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya pinatira ni Senator Hontiveros.
Is that a reason for concern po na allegedly eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siyang mga nakasama rin na mga testigo na dadalhin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin?
Oh, yes, of course. Oo. In fact, sinabihan ko din ng lawyer ni President Duterte no, na meron nga ang gano'n na statement yung witness against Pastor Quiboloy na ngayon ay nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na nakasama niya sa tirahan mga witnesses ng ICC.
Yung minsan po, in-advise niyo si Cong Pulong to seek the speakership. Ano hong status na?
Ah, hindi ko alam sa kanya. Hindi ko alam sa kanya kung seryosohin niya yung suggestion ko. But wala pa kasi akong balita kung anong mga gagawin niya.
Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President.
Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon.
On another question, ma'am, what do you have to say or react to when 42% of Filipinos are not favorable to the impeachment case filed against you and 38% only agrees? Does this mean that dapat ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators?
Well, siguro marami sa ating mga kababayan, no, naiintindihan kung ano yung ginagawa laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at harassment. Dapat bang ibasura? Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kaming Mga solid legal arguments kung bakit dapat i-dismiss itong impeachment complaint na.
Aabutan niyo ba ho yung first day ng impeachment na pag-uwi ninyo or wala pa kayo on the first day of the right before the SONA? Will you be home?
Hindi, wala ako.
Wala pa rin.
Wala pa ako right before SONA, so hindi pa ako makakauwi. In any event, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing the witnesses, our witnesses, for the impeachment and continually gathering the pieces of evidence needed.
Last question po, no? May mga lumalabas sa balita na meron na raw silang kopya ng mga bank accounts niyo. Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements niyo illegally?
Hindi na, wala man ako pinafile ng kaso, lahat ng mga libelous na lumabas, wala akong finile ng kaso, lahat ng harassment na ano, pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang galit ng Diyos, no, kapag dumating na. Sa bank accounts, inaantay ko lang, inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin na yung mga question about sa bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila ng information with regard to bank accounts and wala akong obligasyon na sumagot sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the public.
Meron pa kayong tanong?
Meron ako tanong ay ma'am.
Anyone?
Nag-ask na rin ako kay ang opinion ni Congressman Pulong. Sa inyo po, opinion lang po, sa bahay ni tatay sa naibenta yung bahay po, opinion.
Opinion ko as a lawyer, kasi I think na-acquire yung property during sa live-in nila ni Honeylet and ni PRD. And so it is, ang status nun is co-ownership. Kaya niya siguro ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung kay PRD. And depende na rin yon sa mapapag-usapan nila dalawa ni Honeylet at ni President Duterte kung anong gagawin nila sa bahay.
As a lawyer yun, no? As a daughter, iniisip ko lang kung saan natitira si Pangulong Duterte kung ibenta nila, kung uuwi siya ng Davao City. So, yun ang isa sa mga concerns namin.
Pero magstay daw siya kay Ma'am Elizabeth. That's what Congressman Pulong said.
Oo, may nabanggit na si Mama na ano, na ganyan, na pwede namang doon sa bahay niya.
Sana i-open to the public na lang yung house. Diba, parang museum ba?
Well, sana, depende yon sa mapag-usapan ni Honeylet at ni President Duterte kasi silang dalawa naman yung may-ari ng bahay.
Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office?
Walang <laughs> reconciliation.
Showbiz.
Ano lang, sabi ni Mama, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends.
Ay, wow.
Walang problema sa... Grabe, no?
Grabe na pagmamahal.
<laughs> Kaya niyo ba yan, ma'am? <laughs>
Love ko na si ano, Ma'am Elizabeth.
Kaya yun, ma'am?
Ma'am, meron bang,
Wala na sigurong ano, parang friendship yung kanilang, ano, ma'am?
Sport lang. Parang sport.
Sport ang tawag dyan, sport lang.
Ay, malay natin, baka mamaya, kasalan of the century paglabas si Tatay Digong.
May ano, muling ibalik. Mas maganda. Mas maganda. Muling ibalik, sir.
Well, hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila at their age.
<laughs> Ikaw ang flower girl, ma'am.
At their age.
<laughs>
<laughs> Hindi ko na i-ano yon. Hindi ko na i-advise yon.
Anyone else? Yes.
Hello po, VP.
Yes.
Alvin po from GMA Integrated News.
ah,
Hindi ko po naabutan yung first part ng inyong state, ng inyong pahayag. Pero gusto kong tanungin kayo regarding dun sa impeachment po muna. Kasi meron pong sinabi si Senator Zubiri na witch hunt daw po yung impeachment trial sa inyo. Pero meron pong, kumbaga, remark naman si Congresswoman De Lima, ang sabi po niya, unfair daw po na sabihin witch hunt yun dahil daw sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment ninyo dun sa mga pahayag na yun na witch hunt daw po yung impeachment and then wala na po basihan yung pagiging witch hunt nun?
Ayoko na lang sumali siguro sa sagutan, no, ni De Lima at ni Senator Zubiri. But matagal ko naman na sinasabi, nakikita din naman ng tao, ng mga kababayan natin yung timelines, no, kung paano sila umabot sa impeachment. At alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for the presidential elections of year 2020.
Ma'am, meron ba mensahe ang aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa taong bayan?
Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun ang
Yan na. Narinig nyo yan, ha?
That's correct.
Kailangan ng guts.
Yeah, no guts. No guts, no glory.
<laughs> Thank you.
So,
VP, ikaw, meron ka bang mensahe para sa taong bayan?
para sa mga kababayan natin, oo, unang-una lagi talaga paulit-ulit ay ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako sa inyo, no? Dahil sa pagpapakita ninyo ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nagtanong din siya kanina. Sabi niya, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, oo, meron. And yung isa, nakasama namin sa bus, taga Mahaplag, Leyte, si ma'am. Kinikwento ko sa kanya. Ayan, napangiti siya.
Oh.
Tapos, yun, pasalamat kami sa nagdadasal. Nagpapasalamat kami. Sobrang dami nun. Kamakailan lang nakatanggap ako ng perpetual mass card para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So may bumili ng ganun para sa kanya. At yung nandyan pa rin yung taong bayan, patuloy yung kanilang suporta at pagtitiwala kahit na sobrang dami din yung nung paninira.
Mabuhay po kayo, VP.
Ma'am, additional question po kasi nabanggit niyo po yung kahapon po ata yun sa interview ni Atty.
Yeah, okay.
Harry na skin and bones na raw po yung itsura po ngayon ni former president. Meron po ba itong kumbaga parang medical condition or para meron po ba binanggit yung mga doktor dun sa loob ng kulungan kung ano po yung condition or kung meron nga po bang condition si former president at bakit ganun po yung naging katayuan niya for the past 3 months po na nakakulong dito sa ICC?
Oo, nabanggit ng mama ko, no, na skin and bones siya and nag-elaborate ako kahapon kung anong ibig sabihin nun. Sobra yung kanyang pagpayat. Yung nakikita ninyo dyan ngayon, hindi na siya ganyan at all, no? Mukha siyang may sakit, pero clearly wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent yung medical officer sa amin. Sa tingin ko lang, yung weight loss niya ay dahil posibleng yung una-una, loss of appetite dahil nga hindi siya sanay sa pagkain. At pangalawa, baka din kasi kinokontrol nung medical officer yung kain niya. Kasi diabetic si Pangulong Duterte.
Ma'am, isa pa rin po yung sa prosecution naman po. Naglabas na po sila ng 12, or naibigay na po sa defense yung 12 batch ng evidence. Napag-usapan niyo na po ba ito ni Attorney Kaufman? Kung ano po yung magiging susunod na hakbang ninyo tungkol dito sa mga dokumento na binigay po ng prosecution?
Malamang pag-uusapan nila, kasi kakapasok lang nung lawyer, no? At saka yung assistant niya doon sa loob na yon. So malamang pag-usapan nila yon sa case.
Meron po kayong access dun sa document na ito? Nakita po ba niyo?
Wala. Yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish sa ICC website, yun lang din ang nakikita ko ng mga documents sa case.
She get all the medicine she need, ma'am.
Ma'am, do you have
I'm sure, oo, I'm sure he is given the medicines he needs dahil merong medical officer in charge doon sa kanya sa loob.
Okay, ma'am, do you have time for photos?
Oh, sige, sige.
Okay.
Po.
Can we fall in line na lang?
Maraming salamat sa inyo.
Thank you, ma'am. Thank
Yung mga first